Magandang araw sa inyong lahat. Nag-video lang ako nung pauwi na ako. At tiyak, hindi ko kakayanin mag-voice over at minamalat pa ako. <laughs> Pagdating ko nga sa Santa Rosa, dumaan muna ako sa Cebuana para maghulog ng pera. At birthday ng nanay ko bukas. Advance happy birthday. Pagkatapos niyan, dumaan muna ako sa palengke para bumili ng baon ni Marron. At naubusan na nga ako ng stock. Tapos, bumili na rin ako ng mga tinapay niya para kompleto na ang baon niya. At pagkatapos niya, dumaan ako sa bilihan ng mga tuyo. Napagkalaki-laki ng mga tuyo ngayon, kaya bumili na rin ako. At magtotortang talong na rin ako mamaya para kay Marron. Ayan, pauwi na ako, nakabili na ako, kaya ubos na ang dots. <laughs> Umuwi muna ako para magpahinga at mamaya ulit. At tapos na ako magpasyente niyan at nakalimutan ko mag-video. <laughs> Pagdating ko nga sa bahay kanina at magluluto na ako ng kanin, aba wala akong bigas, konti. <laughs> Kaya ayan, lumabas ulit ako para bumili ng bigas. Nakakaloka, ang mamahal pa rin. Naghahanap ako ng twenty pesos pero wala akong makita. <laughs> O ayan, shout out sa'yo Ate Juvie. Dito ako bumili ng bigas sa Aliaga Rice. Actually, sa palengke talaga ako bumibili ng bigas. <laughs> Kasi mas mura ng konti. Charot! <laughs> So ayan na nga, dumaan ako rito para bumili ng kape at naubusan na rin ako ng kape. Shout out sa'yo, Sharon. Alam ko nanonood ka ng vlog ko. So ayan, pauwi na ako. Mm, wala na ako nakalimutan. Lahat nabili ko na. So kararating lang ni Marron, kasama niya si Dagul at dito raw matutulog.
Hi guys.
Hindi ako nakapag-video. Nag-video ako nung tapos ng tapos na akong kumain para nawala ng kuryente. Nakakaloka. <laughs> O ayan yung dalawa. O, ayan si Dagul. Kumakain ko, kita yung aming tawag dyan, kaldero. Mm, ayan. Kumakain sila. Ah, Marron, dahan-dahan anak. Nakakaloka si Marron eh, akala ko pumasok, pinauwi pala ng teacher. Diyos ko eh, magaling na magaling naman na yung sore eyes niya. At saka yung sore eyes eh, mild lang naman nung Friday. At saka hindi naman talaga nag siya nag-sore eyes. Parang namula lang ng konti. Ewan ko ba, parang allergy sa sipon yata niya yun. Actually, hindi siya sore eyes. Allergy. Dun sa sipon, nagkasipon kasi siya. Siyempre, pag sinisipon ka, mumula yung mata mo. Akala ko pumasok. Diyos ko, pinauwi pala ng teacher. Nakakaloka. Yung, sinong, sinong classmate mo nagsumbong na may sore eyes ka? Kasi, Cedric?
Ayun, sino ko doon?
Oh my goodness. Kasi vlogger, siguro napapanood niya yung video namin na sinasabi ko may sore eyes siya.
Hindi.
Siguro, sinabi niya sa teacher na may sore eyes siya. Kaya naloka ako. Pagdating ko, pagdating ni Marron, Diyos ko po, akala ko pumasok.
Hindi man lang sinabi ng teacher na sa G C na pinauwi yung anak ko. Nakakaloka. Para alam ko. Siyempre, magulang ako, alam ko, ang pagkakaalam ko, yung anak ko nasa, nasa school. Diyos ko, hindi ko alam, pinauwi pala. Oh, ah, kahit sino naman ma- magagalit, di ba? Ang sama-sama ng loob ko. Nakakaloka. Manong sinabi sa G C na ah, pinauwi ko si Marron kasi ganun, ganun, ganon, di ba? Nag-explain ako. Kabud na lang pinauwi yung anak ko. Nakakaloka. Hmm? Diyos ko. Hmm? Notok na lang. <laughs> Diba? Para hindi tsumaka. Diyos ko. Big, doon naniwala sa estudyante. Dapat kinausap niya ako. Oh. Dapat piniam niya ako na yung anak ko po, pinauwi ko po, ganun, ganun, ganun. Para kapag-explain ako, di ba? Diyos ko. Eh, paano na lang kung, Diyos ko, eh, anong nangyari sa anak ko, pinauwi? Hindi ko alam. <laughs> Wag na lang, ayoko na lang mag-talk. Kasi si Marron, pinag-aaral ko sa private, ayaw. Diyos ko. Yan, gusto dyan sa public. Mga mursing-mursing yung mga kaklase. <laughs> Kakalok. Ginusto mo yan. Ako, ayoko talagang dyan ka mag-aral. <laughs> Mursing-mursing. <laughs> Makakaloka. Bye! Ay. <laughs> Tawanan na lang, no? Kasi may stress. Magpaka-stress ako dyan. Kaya lang, syempre, magulang ako. Abay, nakakaloka. Bye!